Alam naman natin na super pait ng ampalaya, lalo na kung ating gagawing juice to. Pero ito yung the best way para hindi siya ganun kapait. So, this is my first time mag- magju-juicing ako ng ampalaya. At unang-una sa lahat, kapag magju-juicing tayo ng prutas ng gulay, lagi natin siyang ibabad for twenty minutes sa suka, asin at tubig. And then after nun, hugasan yung maigi para matanggal yung mga toxin or yung mga pesticide na meron doon sa ating mga prutas at gulay. And then kung napansin nyo, meron akong medium lang na ampalaya, isang medium na apple, green, and then pear, at saka isang cucumber. So lahat ng ingredients na yan ay napakaganda. Maraming benefits sa ating katawan. So alam natin na ang ampalaya ay napakaganda lalo na sa may diabetic, may diabetes. And isa din tong magandang liver detox kung isa ka sa may katulad ko na may problema sa skin health. So may problema po kasi ako, may skin disease ako, and then meron din akong cyst sa breast. So ito yung mga natural way para sa akin, juicing is one way to help na hindi ganun lumala ba yung iyong sakit. So hindi ako doktor ano, pero para sa akin naniniwala ako na one of the best way is to heal ourselves is through eating nutritional food and then syempre discipline sa katawan. So para sa akin yung lasa ng ampalaya is ampalaya juice, hindi siya ganun kapait dahil nga meron nung apple and then nung pear and then meron din nung cucumber.
Ubusin na natin. Ayan na. Parang kulang-kulang pa.
Kaya kung gusto niyo rin i-try, why not? And syempre kailangan may limit din. Isang baso lang kung kayo ay first time na iinom nito. That's it. Bye!